Hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Nawa'y masuportahan niyo po ang YouTube channel na Tanayans. Mga guys, pasok na naman tayo sa school, guys. Buhay estudyante naman. Guys, you know. Yun ang mga, yun. Oh, ano naman si tatay, oh. Aga-aga lagi yung tatay dito, ah. Yun, oh. Tatay, oh. Tay, ang aga nyo, Tay, ah. Ganyan lagi ang ano nyo, pamumuhay nyo? Tatay. Kilala nyo ako, yan nung ano na, yung Linggo? Hindi.
Ang angas mo, ah.
Kilala nyo ako? Yung ano sa Linggo? Taga saan ba kayo, Tay?
Hindi kita kilala.
Ah, Palapala kayo. Ba't kayo namamalimos, tay? Para sa ano nyo? Sa mga anak nyo?
Malayo. Malayo.
Ay, pagkain?
Pagbibili ng pagkain.
Oo. Ay, pasensya nyo na, tay, ah. Ayan.
Salamat na.
Oo. Pagka lagi ko kayo nakikita dito, bibigyan ko kayo. Kasi, parang halimbawa nagsisimba ako, nakadaan talaga ako dito, pag nakita kita, bibigyan kita.
Sana all.
Oo. Bihira lang kasi ako minsan dumaan kasi nga nag-aaral ako eh. Nag-aaral ako sa FCD. Eh ngayon, nakita na naman kita, kaya swerte eh.
Salamat.
Oo. Ingat kayo, tay, ha.
Oo. Salamat na.
Sige po.
Pagpalain ko sila.
Sige po, ingat po kayo, tay. Ayun guys, nadaanan ko na naman yung si tatay. Eh, taga ano daw siya. Dasma ba yun? Tapos ang layo ng pinapalimusan niya. Eh, sabi ko naman sa kanya, pag nadadaanan ko siya, pag meron ako, bibigyan ko siya. Ayun, nakita ko siya ulit. Kaya, bigyan ko siya ulit. Kawawa rin naman kasi. Naway nagustuhan nyo, guys, ang aking for today's videos. Thank you and God bless you all.